Hello ka breast friend, what is your mood for today? Charis. Kung mapapansin nyo, mga busy ang lahat para gumawa ng artwork dito sa kindergarten. Este, sa venue pala ng aming training for lactation massage cum breastfeeding counseling for mother empowerment. Mood meter nga ang tawag sa artwork na ito. Isa sa mga workshop na pinagagawa ni Nanay Ines, ang ating master trainer. Ang layunin nito ay maipahayag ang damdamin ng bawat isa. Ano ba ang sinasabi ng kanilang mga isip, pakiramdam o mga saloobin sa araw na ito?
Sa pamamagitan ng pagpupunit ng mga larawan na angkop sa kanilang mga saloobin o damdamin.
Kaugnay sa mga nagdaang araw ng training. Ano ang masasabi o impact sa mga natutunan at mga nabuksang impormasyon tungkol sa malawak na usaping pagpapasuso? Bagamat by group ang paggawa ng artwork sa mood meter, kailangan ng ang bawat isa ay magpapahayag ng kani-kanilang mga saloobin at damdamin. Nagkaisa nga ang bawat grupo na magkaroon sila ng tema. Ano ba ang nais nilang ipaabot o ipadama mula sa ginawa nilang artwork? Malaking tulong din ito sa bawat isa na makapag-express ng kanilang mga saloobin, damdamin mula sa kanilang napakinggan, nalaman at natutunan mula sa tatlong araw na training seminar. So, ayan, nakita nyo ang gaganda ng bawat artwork ng bawat grupo. Napakagaling at alam nyo, yan ay inexplain nila isa-isa. At ang galing talaga, makikita talaga ang teamwork ng bawat grupo. O children, happy ba kayo?
Char! Thank you so much mga ka-breast friends sa inyong pagsama sa akin sa pakikinig at pagsaksi sa naging kaganapan sa workshop ng training ng lactation massage and breastfeeding counseling for mother empowerment. Dito lamang ito sa San Fernando, Pampanga. Thank you so much everyone. I love you all.